Dumating na nga pala ang order namin sa Lazada. Ilang araw lang dumating na.
Uy.
Bilis nga eh.
Ibok lang ah.
Excited na kami makita.
Anay.
Maganda talaga ang quality.
Ano?
Imo?
Bago ko pangalayan in order, tinignan ko muna sa comment section kung maganda.
Uy. Oh.
Baka ma-scam tayo.
Sabi ako
May kamahalan din yan.
Tara. Pila.
Salamat nga pala sa sponsor.
Pila. Buong kalami.
thirty-five.
Buong kalami.
Nakatipid tuloy kami.
Ano
Kaya ko pala in-order yan.
Kalamay ka na dito kay Lola mo.
Kasi gagamitin ni baby. Napapansin nyo, yung sabitan doon, oh, na kulay yellow. Doon ko muna nilagay samantala kasi nahihirapan kasi ako. Lagi na lang karga-karga si baby. Kaya napag-isipan namin na umorder ng ganyan. Marami nga pala akong tinignan sa Lazada.
Hindi tabang gunit ano?
Titingnan ko muna kung mahal o mura.
Hindi gunit ito ito.
May nakita tuloy ako mura. May free na siya na duyan.
I-try mo ari na butang.
Ang purpose pala yan, pwede siya pang adult. Pwede sa malaki, pwede sa maliit.
Hello.
Kaya ito si Kuya Sian, pakaway-kaway. Excited siya na gamitin.
Imo na sa picture ka.
Pero hindi niya alam, hindi pala siya ang gagamit si baby.
Lagay mo lagay mo ano.
Uy, uy, uy.
So yan, itus- inutusan siya ni Papa nilagay dyan. Pasayaw-sayaw pa siya.
Ayan.
Excited talaga niya gamitin.
Hmm?
Ayan, tinignan muna yung actual picture kung paano niya i-assemble.
Assassin.
One.
Kasi wala talagang totally na-assemble na talaga yung picture.
Oh.
Kompleto yan sa mga materyales.
Oh.
Pakamo tuloy siya. Kagagaling niya, kagagaling din pala niya sa trabaho. Pina-assemble ko na kaagad para magamit. Sinisimulan nga pala niya mag-assemble.
Kaya
Medyo nahirapan pa siya ng konti. Tinitignan niya maigi para hindi siya magkamali. Tingin-tingin pa yan. Tingin niya ulit ang actual. Medyo nahihirapan siya maglagay. Tinitignan niya kung anong kasunod na ilalagay
Uy.
para hindi na siya magkalas. At ito nga si Kuya Sian. Tinitignan din yung akwal. Kala mo naman tutulungan niya si Papa maglagay. At ito nga pala ang kusina namin, nakikita nyo.
Tag.
Tapos na nga pala niya i-assemble. Ilalagay na namin sa loob, sa may sala. Ayan, tapos na. Ang may hawak pala na cellphone si, si Kuya Sian. Kaya medyo magalaw. Ayan. Habang kami dalawa ni Mama ay nagkikwentuhan sa loob.
Bye.
Ito nga pala ang actual video ng duyan. Nilagay muna namin yung free na duyan. Ayan, feel na feel ni Kuya Sian ang pag-swing-swing. At eto na, nilagay na nga namin yung duyan ni baby. Pinat- pinatry namin siyang pinahiga dyan. Tingnan naman naman ang himbing. Kaya gustong gusto niya ang duyan.